Newsline.
Samantala, nagpaalala po ang Pambansang Pulisya ng Pilipinas sa kanilang mga tauhan ay respeto ang desisyon ng publiko kung sakaling tumanggi silang magpakapkap at pababain sa kanilang mga sasakyan ngayong panahon ng barangay at Sangguniang Kabataan elections. Ayon kay PNP Public Information Chief Police Brigadier General Red Maranan na tanging visual search lamang ang pinapayagan ng Plain View Doctrine sa checkpoint. Ibig sabihin po, Lightmates, kailangan ng mga motorista na ibaba ang mga bintana ng kanilang mga sasakyan at buksan ang ilaw sa loob ng sasakyan sa oras na dumaan sa isang checkpoint. Habang kailangan na nila magpaalam at walang pilitang o walang sapilitan kung kakapkapan sila ng mga pulis, gayon din ang pagbubukas ng compartment ng mga sasakyan at motorsiklo. Dagdag pa po ng opisyal na naghihintay na lamang sila ng panuntunan mula sa COMELEC kung papaano ipatutupad ang money ban ngayong panahon ng eleksyon. Binigyan din pa ng PNP na suportado nila ang hakbang ng poll body para ipagbawal ang pagbili at pagbenta ng mga boto. Sa ilalim po ng money ban, ipagbabawal ang pagdadala at pagbiyahe ng kalahating milyong pisong pera 5 araw bago ang mismong araw ng eleksyon, maliban na lamang sa mga cashier, payroll staff o anumang katulad na trabaho basta't magpepresenta sila ng ID sa mga kapulisan.
Newsline.